Oo nga, no. Anong temperature ngayon? Grabe, oh. Nagtutunaw. The weather is inviting. Wow.
Three.
three plus three. Sabi nga, sabi nga ng mga Canadian, the weather is inviting. At yung sasakyan mukhang basura kasi nagtutunaw. Talagang mukhang basura yan. Yan, ihatid natin si ano. Ano ba gusto mo itawag sa'yo? Paul o Adrian? <laughs> Bakit Adrian ang tinatawag ko sa'yo? Ay, nagaya ko kay nanay, no?
Nanay.
Oo, si nanay kasi Adrian ang tawag sa'yo. Pero tawag sa'yo sa Pilipinas?
Sino kuya? No.
Hindi nga, hindi yung ano mga kaibigan mo.
Ah, may dapat medyo mabango pakinggan.
Paul.
Paul.
Paul, oh, mayaman. <laughs> Ayun, tara na.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Saan ka dadaan? Dito sa likod. Tingnan mo yung restaurant mo, pakita mo. Restaurant eh, no? Sa'yo eh, no? <laughs> Pinag-workan niya yan. Part-time.
Yan.
Montanas. Yan. Ah, dito.
Yan.
Hindi kayo pwede sa harapan.
Diyan ang pasukan ng mga boss.
Mga boss. <laughs>
Sige, salamat kuya.
Okay.
Ingat, ingat, ingat.
Yan.
Salamat kuya.
Ah, katrabaho niya. Ayun. Waitress. Pinay. Ayun, tara. Punta na tayo sa Home Depot. Bibili tayo ng ano. Mga kulang pa. Yung mga patsi-patsi na lang na gagawin. Tara. Home Depot tayo ngayon. Tignan nyo. Naglalabasan na kagad yung <laughs> pang summer. Ayun o. Yung mga patio. Grabe, no?
Dating true.
Anda, <laughs> ano, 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 ang dating.
Ang dating true. Ay, mag-video ka! Kasi baka maghanap-hanap na naman yung mga followers nyo.
<laughs> Yan, oh. Oh.
Nakabalik na naman.
May magulo na naman po dito sa...
Kain po. Uy, parang
Uy, ang bait ni Ron!
Wow, si Rose.
Ah!
Wow, by the Rose!
hindi ako sanay. Hindi ako sanay.
Grabe kayo.
<laughs> May pupo eh.
May po.
Wala ko, birthday ngayon ni ano. Di ba
Wala.
Hindi.
February yan?
Oh, ngayon na nga, ngayon na nga.
Dave, si Dilian.
Feb one? Kapal.
Sino si Dave?
Ang laki ng deal yun. Canadian na Canadian.
Sunod pala sila ni Lester.
Kain na, kain.
Bebe, nandyan. Di nagpapasabi.
Wow, pabebe!
Kompleto ang cast.
Nandyan si Pabebe.
Yes.
Paborito ko ng pinsan ko.
Wow, umabsent.
Pabebe. <laughs>
Ayoko.
Wala dito.
Umuwi ka, babe?
Bay, may...
Sorry naman.
Ginanon niya.
May pasok ka, Bay, ah. Umabsent? Wow, si Bay umabsent.
May nakakalakas, pre.
Umabsent ka?
Sana na hindi nalusaw dun sa ano. Kabilang bahay.
Oh, sige, sige.
Kaya nga.
Ingat.
Uy, yung lalagyanan natin, ste.
Hoy, lalagyan nyo ng pagkain. Mag-uwi kayo.
Thank you na pala.
Pansit kay tatay mo, kay papa mo.
Oo.
Kunin mo, ste.
<laughs> Oh, like and subscribe.
Hit like and subscribe. Yung chinelas ko na kunin mo. Ito!
Ito, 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 ito.
Lani, kuha ka. Ang dami pa nito.
Kaya, dito, baka gumulong ako.
Oo. O, yung pansit doon.
Ay, kala ko nasa baba.
Ayan o, Sharon, Sharon.
Ano ba yan? Siya rin nakakain yan.
Teka lang po, nakikisarot pa.
<laughs>
Balutin mo ako. Ayan yun.
Lilian ang puto.
Si ano? Nasaan na si...
Si Pabebe.
Ay, pabebe.
Bigay mo kay Lawrence.
Bakit dyan yung mga
May dala naman ako.
Saan ang dala mo? Ito, ito. Dala, dala.
Yan, oh.
May dala pala, may dala. Baka sabihin wala kang dala eh.
Kaya nga, mahirap na.
Baka sabihin walang dala. May dala naman.
May dala, tapos nagbabalot pa. Ay, wala lang ang dala, nagbabalot pa.
Diba? Yung asawa nasa Pilipinas pa eh. Ah, ano? Nasa Milan? O, sa Pilipinas? Nasa Italy asawa nito eh. Process pa. Lalagay tayo ng ano ngayon. Ayan. Ay. Ice melter. Ayan. Kasi yan, di ba? Bumaba yung temperature kahapon. Nagtunaw. Tapos ngayon lumamig uli. Madulas. Ayan o. Delikado to. Ayan. Kaya kailangan lagyan ng ano, ng ice melter. Baka may madulas pa. Tara, lagay tayo.
Yan, di ba? Banda doon wala naman eh. Tinignan ko. Dito lang talaga. Nagtunaw kasi doon oh. Sa taas. Ay, may mga snow pa doon. Ayun. Itong labas namin parang ano eh, <laughs> tambakan eh. Sa spring cleaning na to. Tapon na to lahat. Ayan. Pasok na tayo. Mamaya balik tayo ng Toyota. Magpaayos tayo eh. Dito tayo ngayon. Tinawagan tayo ng ano, Toyota. Sabi okay na daw. Tapos nung pabiyahe na ako dito, nung sinundo ako, medyo hindi pa daw okay. Hindi pa daw ano, ayos. Ina-align pa daw. <coughs> Kaya ngayon, dito ako ngayon naghihintay. Ayan yung ano. Eh may pupunta pa naman sa ano, sa bahay mamaya. Yung mga ano, mga nurse yan, mga bagong hired na nurse dito sa sa Saskatchewan. Kaya yun. Sana ano, matapos kaagad ng maaga. Kasi ang usapan ano eh, five sa bahay na sila. Yun, bibisita daw sa atin kaya yun, sana magawa na kaagad. Kaya wini-wheel alignment na lang. Yun. Inayos kasi yung ano, uh, transfer case ng all-wheel drive yun. Pinalitan ng parts yun. Hindi naman tayo nagbayad. Kasama pa naman sa warranty. Kaya yun, wait na lang natin. Sana magawa kagad. Yun, binigyan tayo ng bagong sasakyan kasi hindi natapos yung <laughs> sasakyan natin. Siguro marami silang ginagawa tapos huli na lang ginawa yung sa akin. Pero ang aga kong dinala, dinala dito kaya binigyan nila ako ng loaner. Kaya ngayon, ayun, kita ko na. Binigyan nila ako ng bagong RAV four. RAV four pa rin. T M S thirty-two. Ayan. Okay, bago na akong RAV four.
Anong RAV four to? X L E? Ay, di susi. Hindi siya automatic. Ayan. Yan ang susi nito eh. Pipindutin mo. Di susi pala to. Ayan. Cloth siya, cloth. Ayan. Cloth. Okay. Parehas din nung sa akin. Pero thirty-five thousand na yung takbo. Ayan. Ayan. Uwi na tayo. At least may binigay sila sa atin. Basag yung windshield oh. Picturean ko. Naka ano yun sa akin to eh. Ganon dito eh. Pagka ano, may ginawa sila. Ayan. Pag may ginawa sila, hindi nila natapos, bibigyan ka ng loaner ang tawag nila dito. Ang layo naman yan. Ay, hindi siya climate ano, wala siya yung features ng katulad sa akin. Hmm, kasi ano to eh, X L E model. Teka lang, layo naman yan to. Ayan. Yan, tara na. Bali, papakita mo lang yung ano, lisensya mo, tapos yun, may pipirmahan ka lang. Yun na, bibigyan ka na ng sasakyan. Kaya, uwi na tayo. Ayan, dito tayo sa Jerry's. Bili tayo ng ano, crispy pata. Ayan. Himala. Wala masyadong tao ngayon. Mamaya uli yan bugso. Ayan. Dami pa rin groceries. Mm. Jerry's Freezer Meats. Ang daming ano, mga pork belly. Ito, mura lang to, oh. fifteen eh. Tapos titimbangin to. Itong ganito, tinimbang dati, twenty-two eh. Yung malaki na to. So, yan. Crispy pata. Tapos yan, buto-buto. Sarap yung pansigang.
Saan?
Yan, di ba? Masarap pansigang.
Oo. Ito, mas gusto ko to. Sa sinigang lang, mas uh, malasa.
Oo.
Lalo po yung malambot, yung maghiwalay yung ano niya, yung yung maro niya sa...
Ayan.
Oo, yun ang gusto gusto ko yun.
Oo, sa... Yan, masarap.
Ang bilis ngayon matapos winter, ano?
Oo.
Tapos na ba or?
Hindi, ano pa, parang ano, El Nino nga daw sabi nila, di ba?
Grabe. Kawawa ang mga farmer ngayon.
Oo, konti ang tubig, no?
Hoping makarecover.
Hmm. Ito yung kotse, ah. Oo, di ba? Parang mas maliit siya doon sa RAV four ko. Nung dinrive ko. Ayan. Bagong sasakyan. Wow. <laughs> Sinabi ko kay Dylan eh. Ayan. Bagong sasakyan. RAV four X L E. O, tara. Lian, tignan mo na yung bago mong sasakyan.
Sino ka?
Ah, ako.
Si Lian?
Oh, di mo. Silipin mo.
Wow!
Silipin mo sa bintana ni Lian.
Pwede ba pumasok doon?
Lian! Tignan mo yung bago mong sasakyan.
Yeah.
Ayun na, oh.
Wow, happy birthday to you.
Birthday to you. Happy
Happy birthday.
Oh.
birthday to you.
<laughs>
What happened to the old one?
Hindi nila naayos eh.
Happy natin?
<laughs> Pinalitan nila.
Wow!
<laughs> Ang kulit eh, no? Yan. Soli na natin itong kinuha nating sasakyan. Ayun yung sasakyan namin, tignan nyo. Napakadumi. Nagtutunaw ngayon, minus, ah, plus twelve. Plus twelve ngayon ah, ang init. Yun yung sasakyan na pinahiram sa atin. Yan. Soli na natin, tapos maghihintay sila ni dyan. Diyan ka lang. Magbabayad tayo kasi ano, yung sa Uber, yung light vehicle inspection, yun, para makabiyahe ka. Eh, S G I accredited naman to. Kaya yun. Para makabiyahe na tayo ng Uber. Tara. Ito yung ano, bago nila, yung ginagawa. Ayan o. Oh. Kaya ganito pa itsura. Yun. Nakuha na natin. Ayan. Tingnan mo sila Anita. <laughs> Nag-aabang na. Ayan. Pakita ko mamaya yung mga binayaran natin. Para alam nyo rin kung may RAV four kayo o kaya magpapagawa kayo. Yung Sienna, L E Hybrid. Ito yung gusto kong bilhin. Bilhin. Utangin pala. L E Hybrid Sienna. Naila ko ba? Yung sasakyan nila?
Nakalagay na siya, twenty twenty.
May nakalagay na? Ah, ayan na. You know, biyahe na uli. <laughs> Pwede nang bumiyahe. Ayan o. Oh, di ba? January twenty twenty-five. Ano ngayon?
Ano? February.
Ay, isang taon lang, no?
Bakit sa kanya twenty twenty-four, January, February, March?
Teka lang, twenty twenty-five.
Baka nagkamali lang yun.
Oh, hindi. Ewan ko. Paano ba to? Babasahin ko. Ay, hindi. Nakarehistro siya ng ano, twenty twenty-five. Tatanong natin sa mga nag-u-Uber uli. Ito, twenty twenty-four. Paso na to, mami. Baka paso na yon. Kaya hindi na nabiyahe. Oh, may, may plastic pa.
twenty twenty-four, January, February, March.
January, February, March. Ayun, no. Pero sa atin, isang taon eh, no? Isang taon. Yun, bali. Noise from transfer case. Ah. Replace transfer case. Ayun.
Magkano bayaran mo?
Warranty. Sakto kasi five years niya sa August. Magsi six years na siya. Ano? Magsi six years na siya sa August. August namin kinuha to eh. O di five years pa siya. O na warranty siya. Pero kung nasira siya ng August, nagkaroon siya ng noise. Yun. Yun oh, lahat oh. Ang daming pinalitan oh. Ito yung nag minus fifty, di ba? Nung inandar natin ng <laughs> minus fifty, siguro doon nadali. Ayun. Replace transfer case. Correction. Warranty. Tapos, Uber inspection, one hundred fifty-five.
Hmm.
Ayun oh. Safety inspection, Uber, one hundred fifty-five. Tapos, three hundred sixty-six lahat eh. Ayun. Wheel alignment, center, steering wheel, check for the proper tire lahat. Kasi nga in-inspect. Another one fifty-five. Bali lahat three hundred thirty-six point three five. Total labor three hundred ten. Grabe, no? Kasama na yung inspection, no? Siyempre, inayos nila, alam nila babiyahe. Kaya yun, yun lahat. Paano kaya yun? Ito yung Uber, ito yung Uber, ayan, oh. Ito lang yung iano ko. Kasi sa Canadian Tire ako dati. Taylor Lexus, Sheldon. Mm.
O tama, isang isang ta- inspection expiry date twenty twenty-five. Pero dati, mami, nung, nung nagpaano ko ng isang taon, hindi naman na-expire, di ba? Wala namang two years nga akong bumiyahe ng Uber, di ba? Hindi naman ako nagpa-inspect na to the next year, di ba?
Mm.
Oo. Basta ano lang. Yun, depende naman sa Uber yan. Malalaman natin.
Baka nagbago na sila.
Ngayon lang kasi ako uli bumiyahe, kaya hindi ko alam. Yung mga nag-Uber dyan, comment na lang kayo. Lalo na yung mga taga Saskatchewan. Ayun. Okay. Bin has been validated. Oh, ayun, pwede na tayo. Ayun yun, no? Light Vehicle Inspection Certificate. Ayan. Magiging <laughs> Makikisalamuha na naman ako sa mga <laughs> sa mga Canadian. Ayan. Naayos ko yung ino-orient ko yung ano, parang binago nila yung ano, upuan. Kaya yun, tara. Oh, marami. Ayun yung wheel alignment, no? Yung inaayos. Ayan, no? Kasi nga, babiyahe. Kaya yun, let's go. Ayan, kaya na.
Ay, thank you ate.
Peking chicken.
Teka.
Ah, Peking chicken. Tawag dyan.
Ah, sige ba?
Tikman nyo yan, masarap talaga yan. Promise. Sa restaurant sana tayo kakain eh. Eh, hindi tayo kasya lahat sa, <laughs> sa sasakyan.
Hindi tayo kasya. Hintayin mo yung ano ni Kuya.
Ay, hintayin nyo yung ano, ah, ano to, Highlander.
Yung papunta na ng sasakyan ni Kuya.
<laughs> Ayan.
Happy birthday to you.
Kain na, kain. Ano meron ngayon, Dave?
Ha?
Ano meron ngayon?
May forty dollars. At saka,
Oh, ang makahula, merong twenty dollars, Dave.
go Ate Lian.
Kaya tayo, kaya tayo nag-take out.
Go, Delia. Go, ate, ano.
Ayan.
Something.
Ano?
Narinig ko.
<laughs>
Anniversary.
Ah.
Hati, hati na nga tayo dun sa narinig ko.
forty.
<laughs>
Ay, forty ka agad.
Mabilis.
Grabe. Ayan. Anniversary namin. Wedding anniversary. Kailan kami kinasali yan?
Today.
Today?
Day to day.
<laughs> Oh.
Ne, kahapon.
Kahapon. January two thousand eight.
Na twenty-nine.
Ayun.
Tapos pinanganak si Lian.
Si Lian, February two thousand eight.
<laughs> Malaki na ang tiyan.
<laughs> Ayun, kain tayo, kain.
Kain.
Okay na sige.
Oh, pray na.